Good morning, good morning mga katadtad. Welcome back to my channel. Another day is another pagtitinda naman tayo. Haba lang ng buko mga katadtad. Lagi kasing sarado dito ang barbershop. Kaya yan, hindi tayo makapagpagupit. So mga katadtad, no, balik na naman tayo dito sa araw ng Miyerkules mga katadtad. At ito, medyo malaking baboy natin yan. Titingnan lang natin kung ilang kilo. Dito kasi sa kabila, ano nito eh. Ah, ah, one hundred point two mga katadtad.
Wow!
So, one hundred point two mga katadtad. Tara, let's G. Samahan niyo naman akong magkalas. Para na naman sa ating mga bagong butcher. Let's G. Tara, samahan niyo ako sa paghahanda na naman natin paninda ngayon. At kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe no mga katadtad, ayan, mag-subscribe ka na. At kung lagi mo uh, mahilig ka sa mga ganitong video tungkol sa mga ginagawa ng butcher, para sa iyo ang video na ito, kaya mag-subscribe ka na. Click mo na rin notification bell para updated ka pa sa ating mga susunod na videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop ng mga kagaya na nito. Tara, let's go! At bago nga tayo mag-umpisa mga katadtad, no, ay linisin muna natin itong mesa. Ayan. At dito nga mga katadtad ay magpuputol na tayo agad ng ulo, no? Wala nang patumpik-tumpik pa. Talaga kakalasin na agad natin to. Gawa ng tayo ay naghahabol na ng oras sa araw na ito. Kasi mga katadtad, alas kwatro na ako pumunta rito. Gawa ng napasarap na naman ng tulog ng inyong katadtad. Malamig-lamig kasi kaya mga katadtad. Ayan. Tapos sunod natin gagawin mga katadtad, no, ay ito. Tanggalin lang natin yung nakadikit. Ayan. Uh, tanggalin lang natin yung magkabilaan, no, o magkabiyak. Ayan. Sa nakikita niyo mga tadtad. At dito nga mga tadtad, no, hirap na hirap ako mag ano, magpalipat-lipat gawa ng napakalaki talaga ng baboy, one hundred plus. Ayan, siyempre mga tadtad, fifty kilos kabilaan. Ayan mga tadtad, uh, ito palang kutsilyo natin dito ngayon ay medyo mapural na, no? Kasi napalaban ito ng linggo. At yun, hindi pa natin naasa simula ng linggo. Ayan. Ay mga tadtad, nagtanggal na pala tayo ng tampalin, no? Ay sinunod natin yung singit or yung taba na nakadikit sa ham legs. At ito na nga, ang lomo at ang taba na nakadikit sa ano. At ito nga mga tatad, medyo nagmamadali na tayo dito. At sumabay pa itong ating panaga. Naku, napakapurol na rin, no? At yun nga mga tadtad ay wala pang hasa.
Ayan, no, so nakikita nyo. Wala, sige lang. Ah, talagang pagpatuloy lang natin to. Ang ganun ay makatapos agad. Yan mga katadtad, dito sa pagpahiwalay naman ng liempo at saka ano, no, ah, pork chop. Ayan, naku, napaka-purol talaga ng panag mga tadtad sa nakikita nyo, no. Ayan, eh susundan nyo lang ang pinakabilogan ng pork chop para sa ganun ay maganda yung ating pork chop. Kaya sa nakikita nyo matadtad, ayan, nakikita niyo yan, pantay na pantay ang laman yan at saka yung balat ng ating pork chop. At lalong-lalo na yung ating liempo, napakaganda ng hugis. At sinunod na nga natin ang pagputol ng pata mga katadtad, no? Ayan, ganyan na tayo magputol ng pata. Yun. Ayan, dito pala ang ating pata putol hulihan, no? Ayan, so nakikita nyo. Yan, para dyan sa ating mga baguhang butcher, no? Ah, para sa inyo na naman ang video na ito. Ayan. At gano'n lang, na nagmamadali na talaga tayo mga katadtad. Mayroon pa tayong hihiwain na liempo na anim na kilo at maagang kukunin mga katadtad. Kaya kailangan matapos agad natin yung pagkalas. Kung sa ganun ay hindi naman tayo mapahiya doon sa nag-order. Ayan. So ayan, nagtanggal na tayo dyan ng spare ribs at dito lilinisin natin ng kasim. Tatanggalin natin mga taba-taba na nakadikit, no? Ayan. Tapos tatanggalin na natin yung pata huli, uh, pata unahan, no? Ganito ako magtanggal ng pata unahan, no? Pinapataob ko. Sa ganun ay magandang hugis ng ating pata unahan. Ayan. Ayan, sundan nyo lang ito, no? Para nasa ganun ay makuha nyo. Ayan, uh, dito diretso na tayo tanggal dito ng ating uh, paypay. Ayan, sa estilo ko ng pagtanggal ng paypay ay ganito lang. Pero mga tatad, maraming paraan ng pagtanggal ng paypay. At yun, siguro sa mga susunod pa nating video, papakita ko sa inyo kung paano ang mga iba pa na paraan ng pagtanggal ng paypay. Yun nga pa mga katadtad, na na-tutorial ko na dyan ang dalawang klase ng pagtanggal ng paypay, no? Ayan, bisitahin lang aking YouTube channel, uh, Katadtad T V, at bisita, titingnan nyo dyan sa ating mga in-upload na mayroon tayo dyan dalawang paraan ng pagtanggal ng paypay. Ang una ay
Uh, ganitong estilo na pinakita ko ngayon, uh, panghuli naman eh, mawa, mabilisan ano, kung halimbawa kapos na sa oras mga tadtad, yun na yung ating gagawin. Ayan. So sa pagtanggal naman ng lomo o tenderloin mga tadtad, napakadali lang at ito ay dikit lang naman dito sa ating pinaka-liempo o dito sa ham legs. Yan, nakadikit lang yan mga tadtad. At yun nga, dito sa pagkakalas nga ito mga tadtad, katulad dito sa ham legs, ay ang iba hindi na nagamit ang kutsilyo. Pero yun naman ay mga pang ano no, abroad. Yan, mga kalasan pang abroad mga katadtad. Pero mga tadtad, kaya-kaya naman natin yan. Pero hindi ko naman inaano yun kasi wala naman nagre-request na pang abroad no, o pang-apply sa ibang bansa no. Kaya ang inaano ko lang dito mga tatad, ang habol ko lang dito talaga ay maibahagi sa ating mga bagong butcher o sa mga gustong maging isang tindero o chopper sa palengke. Yan, yung talagang tinutumbok ko nitong ating mga videos mga tadtad. Kasi ayaw ko po maranasan nila yung naranasan ko na ay sabi ng ano no, mga hindi kaya yan. Tapos pag nagkamali ka, tatawanan ka mga tadtad. Kaya ako noon mga tadtad no, hindi talaga ako nagpaturo o uh, hindi, wala sa akin nagturo mga tadtad kung sa pagkakaalam nyo no. Uh, ako talaga noon ay nanonood lang kasi dati naman mga tadtad, uh, nag-umpisa talaga ako sa isdaan. Yan, tatlong taon sa isdaan. Yun nga lang, yung isdaan na yun na pinagtatrabahuan ko no, may katabi yung baboyan.
Roll.
Kaya ako noon, uh, unang salta ko dito sa Manila no, yun, ang aga ko lagi noon kasi gusto ko
Ako nang mabuhay wala sa piling
nanood, ano ako noon, uh, parang aliw na aliw ako manood mga katadtad ng pagdating ng mga dating ng mga paninda, lalo ng isda, tsaka nagsasabay-sabay yung mga baboy.
ay makita kang muli ay bawat sandali
Tinitingnan ko yung mga ano noon, matansero or, o yung ano, mga chopper noon, ano-anong ginagawa nila.
ay ko.
Kaya nung natapos ako ng ano sa isdaan, eh medyo nagsawa na tayo doon.
So ang gamit pa rin natin mga tadtad ay size eight, eight inches na syringe.
Yun, ah, napunta ako sa babuyan mga tadtad.
Tagal-tagal na rin ito ating kasama, no? Ah, mahigit na three years kasama natin.
Ngayon, nung pagpunta ko ng babuyan, no, siyempre eh, tinanong muna ako kung marunong ako magkalas. Sabi ko, hindi pa ho ako marunong gaano. Pero yung nasa isip ko mga katadtad, no, kaya ko. Kaya ayun, nung inano, uh, tinuka lang muna ako nila mga katadtad sa pagbabalat ng ulo.
Sa inyo hanap ko.
Ayan. Yung pagbabalat pa nga no ng ulo na itinuro, inano sa akin, no, uh, sinabi sa akin o ang dun sa babuyan na yun na pinasukan ko,
Pag ganun ka, ganun ka magtastas mga katadtad, napakaganda ng pata. Pag makakuha niyo yung technique ko. Kasi dito pa lang, dito tayo naghihiwa eh. Nakukuha talaga natin ang ganda ng pata. Dito naman sa pagtanggal ng paypay, no?
Ayan mga tadtad, binahagi ko lang sa inyo kung paano tayo mag ano ng ano no, pata.
Uh, may mga tutorial na tayo dyan.
Ayan. So continue tayo ng mga tadtad ano, sa kinikwento ko sa inyo. Yun nga, dahil doon sa ulo mga tadtad, tagabalat lang ako ng ulo dati. Kaya yun, ang mga baguhan no, o mga medyo matatagal na nun mga tadtad no, ay siyempre kinakatsawan lang tayo na tagabalat lang daw tayo ng ulo. Kaya pero hindi pa ako nagtatry ng mga tadtad magkalas. Pero sa isip ko talaga mga tadtad ay kaya ko.
Mm.
Kaya nung time mga katadtad na nag, nalasing yung lahat ng mga kasamahan ko no, walang ano, naalala nga ko talaga yung mga katadtad.
So ayan mga katadtad, kung nagustuhan mo naman ang video na ito, paki-like na, share, and then paki-subscribe na rin para updated ka pa sa ating mga susunod na video na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga kagaya na ito.
Naalala ko talaga yun nung time na yun. Nung nalasing yung apat na tindero, ayun mga tadtad, apat ang baboy namin no, kaya ako na nagkalas.
Sa mapagpalang araw, God bless us all.
Natapos ko yung mga katadtad no, nang walang nagtuturo sa akin. Kaya yun, hindi na ako tagabalat ng ulo mga tadtad. Naging tagakalas na rin ako pagdadating. So ayun mga tadtad no, ayan, uh, marami pa sana akong ikwento pero tapos na pala tayo magkalas na dito no. At yan nga mga tadtad, uh, ganito pagkatapos natin ng kalas ang ating baboy paninda, at ganito linilinisan ko maayos agad dito mga tadtad, nang sa ganon may dumating man ang customer ay maibibigay na natin o mabibigyan na natin ang napakaganda. At dito mga tadtad no, lininis ko na rin yung liempo at yun nga ang ating unang gagawin dito mga tadtad ay may order sa atin na anim na kilo. Kaya tara, let's go, samahan niyo ako maghiwa ng ating liempo, mag-slice. Dito pala mga tadtad, ang order no ay yun, ah, bawa kada ano talaga ito mga katadtad, Miyerkules. Kaya yung order nito ay dalawang kilo bawat balot. Yan, kasi ititinda ito mga tadtad, dadalhin pa ito ng Pasay. Kaya yun, maswerte ako mga tadtad at ako naman na napili nitong ating customer no, na yun, mar mer bawat Miyerkules mga tadtad, anim na kilo talaga yan na liempo. At yun nga mga tadtad no, Taguig no, hanggang Pasay pa dadalhin nito. Kaya yun mga tadtad, pag ganito talaga ang inyong gawa o malinis ang inyong gawa mga tadtad at maayos ang serbisyo nyo sa customer mga tadtad, ito ang sinasabi ko sa inyo na talagang babalik-balikan kayo ng inyong customer. O bago man yung customer, pag nagustuhan yung mga cut mo na ganito na malinis no, ay talagang mapapabalik sila. At kagaya nga nito ang customer ko mga tadtad, no? Nagtry lang ito mga tadtad. Ngayon, dito daw lang uh, nakakataba ng puso mga tadtad kasi dito daw lang siya nakakita ng liempo o dito lang siya naka ano ng slice na walang laman na mga nakaka nakalawit-lawit dito sa mga in-slice na ating na liempo. Kaya sa nakikita nyo mga tadtad, no, ang tekniko sa pag-slice nito ay yung tamang hataw ng panaga at tamang talas ng panaga mga tadtad. At yun nga, dito sa paghataw mo na ito ay kailangan sakto dun sa papatamaan mo. Hindi katulad ng iba mga tadtad kasi, no, ayan, sobrang bilis, pero ang ano nila, yung cut ng kanlimpo nila, no, ay may mga nakalawit na laman. Yun ang ano mga tadtad ng ating mga customer na sabi talagang sa ano, kahit daw dun sa Pasay, no, sa pinagtitindahan niya, talagang kakaiba daw talaga itong slice natin ng liempo. Kaya sa nakikita niyo naman mga tadtad, no, ay malinis talaga yung ating liempo. At yan ang gusto kong matutunan ninyong mga baguhang butcher, no, para ay dyan sa ating mga baguhang butcher. Kasi po mga tadtad, no, ay nang kinikwento ko mga tadtad, no, ay talaga namang gusto ko talaga matutunan nyo kung anong estilo ko. Sa, pero dito sa butcher mga katadtad ay kakaiba tayo o magkakaiba tayo ng estilo. Pero mga katadtad, ako naman ay nagre-recommenda ng aking estilo. Uh, pero nasa sa inyo naman yun mga katadtad, no, kung ano. Pero di ko sinasabi mga katadtad na gayahin nyo talaga yung estilo ko, no. Uh, nasa sa inyo pa rin kung saan kayo komportable, katulad ng pag-slice ng pata o ng ano liempo mga tadtad, no. Dito sa pag-slice ng pata, kung saan ka komportable mga tadtad, kung anong diskarte mo, doon ka mga tadtad. Huwag ka maniniwala sa mga sabi-sabi ng iba o katulad na lang nito na ano ko, no, estilo ko, no. Uh, hindi ko sinabi na gayahin mo talaga ito. Nasa sa atin pa rin mga katadtad, no, na kung saan tayo komportable. Yon ang mahalaga ng mga tadtad, kung saan ka komportable. Halimbawa ganito, mag-i-slice tayo nito, no. Yan. Kung ganyan, ano, ganyan ako, komportable ako sa ganyang slice. Kaya dyan ako nagpo-focus. Wala na akong uh, iba pang ano, estilo o na ginagaya. Ayan. Dito mga tadtad, pag ganito na mga tadtad, ang iba pinapataob na yan. Pero nakikita ko naman dito na kaya pa ng aking panaga, kaya tuloy lang ako mga tadtad. Kasi pag pinataob mo yan mga tadtad, posibleng kumapal ang hiwa niyan. O kaya maggamit na na tayo ng kutsilyo at hihiwaan natin muna bago natin i-slice. Pero ako mga tadtad, diretso talaga ako Slice ano, katulad niya nakikita niya. So ayun mga katadtad, no? Sana naman may nakakuha na naman kayo konting kaalaman o dagdag kaalaman sa ating ibinahagi ngayon sa araw na ito tungkol sa pag-slice ng liempo. Ayan, liempo ang bida natin sa araw na ito. Ayan, sa mapagpalang araw mga katadtad, no? Salamat sa inyong wala na masawang panonood sa mga ating mga munting videos na katulad nito. At sa walang na inyong sawang suporta. Sana po hindi kayo magbago o, o hindi kayo magsawang sumuporta dito sa ating munting channel ng inyong katadtad. Kaya sa mapagpalang araw, and then God bless us all. Thank you mga katadtad. Yan lang yan sa ating mga silent viewers.
Mga katadtad, good morning, good morning.
Salamat po na marami.
Nakapag-display na tayo dyan ng liempo-liempuan. Ayan. Ayan, wala pa. So, let's G, let's G mga katadtad. Pasok, pasok. Ayan, napag-display na tayo dyan mga katadtad. Kompletong kompleto, Ricardo. Ayan, oh. So, ayan mga katadtad. Okay. So, ayan mga katadtad, na ayan, dis, naka-display na tayo dito, no? Ayan, ayan, sa mapagpalang araw sa atin lahat. And then God bless us all. So, ayan mga katadtad, no? Ayan, nasaksihan nyo naman kung anong mga ginawa natin sa araw na ito. Ayan, paunang-unang mga katadtad, ang pagkakalas ng ating baboy. Ang pagkakalas po ng ating baboy paninda ay napakahalaga po, no? Bilang isang butcher. Kasi yun po talaga ang ating unang ginagawa bago natin may display ang baboy na katulad nito. Ayan. So, ayan mga katadtad, sa mapagpalang araw, hanggang dito na lang, ah, hanggang sa muli. Ang inyong katadtad, lubos ng papasalamat sa inyong walang sawang suporta, sa walang sawa ninyong panonood dito sa ating mga munting videos na ating mga ginagawa. Katulad na lang nito. Ayan. Let's G.